Hindi na kailangan magkumahog ng gobyerno para matapos hanggang bukas ang pamamahagi ng livelihood grant sa mga rice retailer. Ito'y dahil exempted na sa election ban ang naturang distribusyon ng tulong ng pamahalaan. Ang sentro ng balita mula kay Luisa Erispe, live.
Audrey, tuloy-tuloy na nga ang pamamahagi ng ayuda sa mga rice retailers ng Department of Social Welfare and Development at ng Department of Trade and Industry. Katunayan dito sa Pasig City, daan-daan ang inaasahang makakatanggap ng 15,000 pesos. Matapos aprubahan kahapon ng Commission on Elections na hindi na mapabilang sa spending ban sa barangay at SK elections ang pamamahagi ng livelihood program ng DTI at DSWD, puspusan na ang pamamahagi ng ayuda sa mga rice retailers ngayong araw. Sa Pasig City, kahit pabugso-bugso ang ambon at paiba-iba ang panahon, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga mabibigyan ng ayuda. Tulad ni Nanay Teresita, bukas o bakas sa mukha niya ang saya na mahawakan na sa kanyang kamay ang perang pantapat sa naging lugi niya noong pinatupad ang price cap.
Nagre-range naman siya ng mga 5 or more than sa 5, parang gano'n. Kasi malaking adjustment talaga yung kailangan namin dito. Ang mahal-mahal ng bibili namin. Tapos, paano naman namin siya i-adjust? Talagang tumutulong yung government sa aming maliliit na negosyante. Maraming salamat talaga. Happy birthday, President Marcos! Talagang malaking tulong ito para sa amin.
Si Nanay Lucila naman, na presidente mismo ng Pasig Market Station Retailers, iba rin ang ngiti at laking pasasalamat sa gobyerno dahil malaking tulong ito hindi lang sa kanya, kundi sa kanyang mga kasamahan.
Maraming maraming salamat po sa ayudang bigay ng ating Pangulo. Ito po ay napakalaking tulong sa mga magbibigas namin, lalo na dito sa Mutya ng Pasig Market. Kaya naintindihan niya po namin, kaya nagpapasalamat kami. Thank you very much, Mr. President. I wish you a more days, happy days to come. Happy birthday, Mr. President.
Kaya lang, Audrey, kapansin-pansin na hindi pa gaanong marami ang nagpupunta sa Pasig para tumanggap ng ayuda. Sabi din ni Nanay Teresita, may ilan na hindi makakapunta para tumanggap ng tulong pinansyal. Kaya naman, inaasahan na magkakaroon pa ng second batch para sa pamamahagi sa kanilang lugar.
Yung iba kasi hindi pa nakakakuha. Ngayon, ang sabi naman po sa amin, meron second batch. Sana po lahat ng talagang may lisensya ng LGUs makakuha dahil kung talaga nagtitinda naman sila ng bigas.
Audrey, kaninang bandang alas 12 ng tanghali, sa 220 na target na mabigyan ng ayuda dito nga sa Pasig City ay nasa 30 pa lang yung nabibigyan. Sa ngayon, kung makikita natin, medyo nadadagdagan na yung mga pumupunta dito ng mga rice retailers na tatanggap ng kanilang ayuda. Ayon naman sa DSWD, ay hanggang alas 2 ng hapon inaasahan na bukas yung kanilang tanggapan para nga tumanggap ng rice retailers. Kaya naman, hanggang ngayon ay inaasahan nila dadami pa yung mga dadagsa dito para nga kumuha ng kanilang ayuda at maaabot pa rin yung target na 220. Sa ngayon ay pinag-uusapan pa rin kasi kung magkakaroon nga ng second batch since ang deadline nga ng pamamahagi ng ayuda nitong rice subsidy ay hanggang bukas na lamang. Audrey.
Maraming salamat, Luisa Erispe.